Usapan na naman, eh, mayroon tayong pakikinggan ngayon na about sa mga missing sabungero na gustong i-connect nila kay former Roa Duterte da. Ang mga sakunang nangyayari na yun sa sabungero. Pakinggan natin guys ha.
Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ng unofficial Ronald Bato de la Rosa supporters. Tungkol ito sa buto na nakukuha sa Taal Lake na pinaghinala na buto ng mga missing sabongeros. Ito. Doctor Fortun, dismayado sa ginawa sa mga buto sa puting sako. Hindi ikinatuwa ng veteranang forensic pathologist na si Doctor Raquel Fortun ang ginawa sa mga buto na nadiskubre sa Taal Lake, kung saan ay inilatag ito sa puting sako upang ipresenta sa media. Ayon kay Fortun, hindi tama ang naging proseso sa pagpresenta sa mga buto. Okay? Ulitin ko, uh, isa ito sa pinakamagaling na forensic expert o pathologist. So bakit? Ito ang statement ni Doctor Raquel Fortun. Medyo dismayado ako roon sa unang picture. Binuksan yung sako at nilatag yung content sa ground.
Grabe, no?
You're not supposed to do that. <laughs> So, I don't know kung anong rason, bakit. Siguro ang...
Lahat na lang gusto nilang i-connect sa kay Duterte. Sa war on drug noon ni Duterte.
<laughs> Kasi kailangan nilang i-present sa media eh. <laughs> Oh. Okay, magbasa tayo sa mga comments. <laughs> Kailangan sa media. Hmm. <laughs> Lalin Binamin. For the show nga eh. <laughs> For the show. Hmm. John Puno. Noong binuksan ang sako at inilatag sa malinis na sako upang makita ng taong bayan, ang dami, eme, pag hindi binuksan ang lumang sako, ano naman kaya ang sasabihin? <laughs> Ma Marilox Balicer, forensic kasi dapat mauna para malaman niya. Dapat yung ganon, idiretso muna sa forensic. Eh, kailangan ng media exposure. O, anong unahin mo? Yung reliability ng pagsusuri ng forensic expert o yung media mileage? Yun ngayon ang tanong. Forensic kasi dapat ma-
Tama yung mga comment. Papogi nga lang ang ginagawa nila para sabihin na mayroon mission silang nagawa. Obvious naman guys, di ba?
kasi sala yung ano bang ano no, yung kaso ni late Percy Lapid na involved si General Bantag, yung cause of death ng mga preso, si Doctor Fortun ang nag-examine lahat noon. Uh, Jeffrey, halata kasi ang buto sunog at luma, pero yung sako bago pa at hindi tugma kung kailan matagal nakababad sa tubig. Dapat hinaluan man lang ng konting putik o simento nang magmukhang totoo ang palabas para may madawit na namang tao para idagdag sa crime against humanity ni dating Pangulong P R R D. Quadcom hearing na naman pero issue sa blank item sa gato. <laughs> Anyway, tama na yun. Ray Ikin. Tama po kayo, Madam Doctor Fortun. Graduate ako ng four months crime scene investigation kaya alam ko. Ah, siguro pulis ito. Dapat hindi. Oh, ito ah. Graduate ng crime scene investigation. Mali yung ginawa. <laughs> Cesar Cayanong. Kung alam lamang ng mga eksperto na ang Tagaytay ay malamig ang klima at malamig
Ganito talaga ang utak ng mga bangag. Mga bangag, ano?
ng isang bone expert na foreigner, eh, buto daw yun ng mga baka sa unang tingin lang. Kailang hindi naman niya inaalis yung posibilidad nga baka nga may naihalong uh, uh, buto ng tao. Je- Jeter Canillo, wala silang pakialam, pakialam dyan. Gusto lang nila magpa-pogi. Nursing Sapida, ang kwento ng saksi ay pinatay bago nilagyan ng sako na may buhangin. Ibig sabihin, hindi nakalagay sa loob ng sako.